Pabili po!
O ano yan, iha?
Bibili po ako ng mystery toy.
Akin din po isa.
Ay hala! Isa na lang yung natira!
Uy, Makoy, akin na yan.
Hello?
Ako naman yung nauna dito.
Wag, ako na lang,
Hoy!
Mm, bahala ka.
Angel.
Ito na po yung bayad ko.
Ano ba? Hoy!
Angel!
Akin na!
Akin na to! Hala, Angel!
Buti na lang ako yung nakakuha. Excited na ako. Ano kayang laman nito? Wow! Torotot!
Hala, ang swerte naman ni Angel. Turutot yung laman. Lapitan ko nga.
Ito yung sinasabi ni Makoy na pinakamagandang laman ng mystery toy.
Ang astig ng turotot!
Ano pa kayang laman nito? Teka. Card? Ano to?
Parang alam ko yan!
Makoy?
Angel, alam ko yung card na yan!
Ha? Eh ano tong card na to?
Pag nakakuha ka ng ganyan, makakatanggap ka ulit ng mystery toy!
Ha, talaga? Ang swerte ko naman! Dalawa pa, tignan mo!
Hala, Angel, pwede bang akin na lang yung isa?
Ha? Sa'yo yung isa?
Sige na, Angel!
O, sige na nga ah!
Talaga, Angel? Yes! Makakakuha na rin ako ng mystery toy!
Ah! Makoy! Ah!
Ay, burot na, burot na! Piso-piso lang! May warranty pa pag pumutok!
Aling Marivic, bubunot po kami!
Oo nga! Ah, sige, sige. Piso lang.
Ito po sa akin!
Ah, bumunot ka na.
Ah, sige po!
Ito din yung sa akin.
Ano kaya pipiliin ko dito? Um, ito ba o ito?
Oh, bilisan mo na sa pagbunot, Aloka, para makabunot na din si Alexa.
Wait lang po. Nag-iisip pa ako. Ano ko yung gagawin ko para mabunot ko yung malaki? Ah, magpapatulong ako kay Nanica.
<gasps> Bakit nangitim yung mata mo? Nasasaliban ka ba?
Hindi po. Hindi po ako sinasaniban. Ako po si Nanica. Tutulungan ko lang po si Aloka sa pagbunot.
Ah, ganun ba? Oh, sige, bumunot ka na.
O, sige po.
Anong ginagawa niya?
Ayan. Alam ko na kung saan yung malaki.
Talaga? Baka eme-eme mo lang yan. Ano ka? Manghuhula?
Totoo yung sinasabi ko. Kung gusto mo, tingnan mo.
Um, andito yung malaki.
We, di nga. Sige nga, bunutin mo na nga kung yan yung malaki.
O sige ba? Gusto mo ba ikaw na bumunot?
Ayoko nga, baka maliit yan. Masasayang lang yung pera ko.
Okay, ikaw bahala. Basta sinabihan na kita na ito yung malaki. Tingnan mo.
Oh, anong number?
Two, nine.
Two nine? Asan yung two nine? Hala! Yung malaki! Hala, anong gagawin ko? Malulugi ako nito. Oh, ano yung nabunot niya, Aling Marivic? Yung malaki ba?
Malaki yan. O ano pang hinihintay mo, Aling Marivic? Sabihin mo na sa kanya.
Ah, wait lang. Hindi ko pa natitignan.
Ah, sige pa. Aantayin ko na lang.
Ah, sige, sige. Ay, ito, nahanap ko na. Talaga po. Sige nga, sabihin mo nga kung totoo yung sinasabi ni Nanica na malaki yung nabunot niya. Ang nabunot ni Nanica ay two nine.
O di ba? Sabi ko sa'yo, totoo yung sinasabi ko.
O, Nanica, kunin mo na yung nabunot mo. Ah, ito, twenty-nine. Ah! <laughs> Maliit yung nabunot. Sabi mo malaki. Maliit pala. <laughs>
Nagkakamali ka po, Aling Marivic. Hindi po tunay yung nabunot ko.
Eh ano? Patingin nga. Nine two? Nine two? Paano nangyari yun?
Kasi po, tulad ng sinabi ko kanina, malaki yung nabunot ko.
Wow! Ang galing mo naman, Nanica! Akala ko hindi totoo. Sana ako na lang yung bumunot.
Paano ba yan, Aling Marivic? Nakuha ko yung malaki.
Paano nangyari yun? Siguro nang daya ka, no? Hindi ako papayag!
Hindi po ako nang daya. Ikaw po yung nang daya. Kasi, nabunot ko na yung malaking lobo. Nilipat mo pa sa ibang numero.
Ah!
Di ba po, Aling Marivic?
O sige na! Aamin na ako! Ginawa ko lang naman yon para hindi ako malugi! Yay! Nangdaya pala si Aling Marivic. Hindi na ako bubunot sa'yo. Mangdaraya ka.
Okay lang yan, Aling Marivic. Basta sa susunod, wag mo na ulit gawin yon. Sige, uwi na ako. Salamat sa lobo.
Hoy! Antayin mo ko, Nanica! Ano nang gagawin ko? Wala nang bubunot sa akin! Kasi wala nang malaki! Ay! Ano to? Ah!
Yehey! Nakuha ko rin yung malaking lobo. Sigurado ako, matutuwa sa akin ito si Aloka.
Wow! Nakuha ni Nanica yung malaking lobo! Ang galing!
Anika? Kanina pa kita sinusundan? Ang bilis mo naman maglakad!
Ha? Anika? Si Nanica ba ibig sabihin mo?
Nanica? Ay, akala ko ikaw si Anika.
Hindi! Ako si Aloka!
Ha? Naguguluhan ako! Sino ba si Aloka? Sino ba si Nanica?
Hay nako! Ganito kasi yan. Yung kausap mo kanina, si Nanica. At ako naman, si Aloka.
Ha? Dalawa ba yung pangalan mo?
Hindi! Kakambal ko yun. Pag nilabas ko si Nanica, mangingitim yung mata ko.
Ah, kaya pala nangingitim yung mata mo kanina. Si Nanica lang pala yun.
Oo, tama ka. Tignan mo nga, oh, nabunot niya.
Oo nga, ang galing niya kanina bumunot eh. Sige na, palubuhin mo na, maglalaro tayo.
O, sige! Ay, kaso hindi ako marunong magpalobo nito kasi ang laki-laki. Saan kaya tayo hingi ng tulong, Alexa? Ay, alam ko na! Hihingi na lang ako ng tulong sa kakambal kong si Nanica.
O sige. Kaso, natatakot ako sa kanya kasi nangingitim yung mata niya.
Huwag ka matakot sa kanya. Mabait yung kapatid kong si Nanica. Kahit anong hihilingin mo, tutuparin niya. O sige, ilalabas ko na si Nanica, ha?
Hi, Alexa.
Ah, ah, hi, Nanica.
O sige, papalubuhin ko na yung balon.
Wow! May kapangyarihan ka pala. Wow! Ang galing mo naman, Anika. Ah, este, Nanica.
Siyempre naman. O sige, maglaro na kayo ni Aloka.
Wow! Napalobo niya!
Oo, ang galing-galing niya talaga, Aluka. Para siyang may powers.
Ah, ganun ba? Siyempre, kakambal ko siya eh. Sige na, maglaro na tayo.
O sige, sige, ako na mauna.
O sige, sige, doon ako sa malayo. Tapos, ihagis mo ha.
O sige, sige, doon ka na.
Sige, Alexa!
O sige, Aluka, maghanda ka na. Kasi papaluin ko ng malakas.
O sige! Ha!
Eto na, eto na.
Powers, powers!
Pa!
Hala! Pumutok yung lobo ko!
Hala, pumutok yung lobo.
Anong gagawin ko? Teka, ano yung parang card? Ano to?
Aluka, ano yan?
Hindi ko alam, Alexa. Nakita ko lang yung pumutok yung lobo. Dalawang card.
Ha? Patingin nga. Nga. Hala, parang kakaiba.
Ah! Alexa! Ah!
Ikoshi! Sumuko ka na! Napapaligiran ka namin ni Cardo!
Di ako natatakot kay Cardo. Kakampi ko si Tanggol.
Kung yan ang nais mo, humanda ka na! Ikoshi! Ito na ang huling pagkakataon mo para sumuko!
Di ako susuko, Scarlett. Kahit anong gawin mo.
Ah, ganun. Tug! Ano? Susuko ka na ba?
Di ako susuko, katulad ni Tanggol.
Ah, ganun?
Kahit anong gawin mo pagbabarel, di ako susuko.
Ah, ganun? Ayaw mo talaga sumuko? Eh, itong bagay sa'yo! Unlimited bullets!
Ah, gusto mo talaga labanan, ha?
Power! O ano? Di mo ako matatamaan? O ano? Ba't ka tumigil? Suko ka na, no? Di mo kasi ako kaya!
Scarlett, sino yung nasa likod mo?
Ha? Anong sinasabi mo?
Sino ka?
Kayo ay imbitado!
Ha? Imbitado? Saan? Sa birthday? Akin na! Sakto na ugutom ako!
Wala, bakit siya lang? Hindi ba ako imbitado?
Huwag kayong mag-alala! Kayong dalawa ay imbitado! Oh!
Yes, imbitado din ako!
Ikaw lalaki, sumama ka sa akin!
Ha? Ako? O sige, sige!
Hala! Ba't siya lang? Paano ako? Ah!
Ayan! <laughs> Nakagawa na rin ako ng ice candy tree! Sigurado ako, maraming batang pupunta dito! <laughs> Pag nahuli ko sila, kakainin ko! Gagawin ko silang kaldereta! <laughs>
Sige, ukayin mo pa. Sigurado ako, may gold dito.
O sige, sige! Scarlett, ikaw, G!
Tuper! Oh, andyan ka pala. Oh, ano yon?
Alam nyo ba, may nakita ako kaninang ice candy tree habang naglalakad ako doon.
Ha? Ice candy tree?
May ganun ba?
Oo, totoo yung sinasabi ko. Tapos may iba-iba pang kulay. Kulay red, kulay green, kulay violet. Kahit anong kulay meron doon.
Ah, talaga, Tuper?
Oo, Scarlett. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, manguha na tayo ng ice candy tree.
O sige, sige, Tuper! Excited na ako!
Tara!
Tara!
Diyos ko! Kanina pa ako nag-aantay dito, pero wala pa rin batang dumadating! Ah! Ah, magpahinga lang muna ako habang wala pang batang dumadating. Ay nako! Nakakapagod!
Tuper, malayo pa ba? Kasi kanina pa tayo naglalakad-lakad dito.
Ano ka ba, Scarlett? Andito na tayo. Tingnan mo!
Ah, wow! Ang daming ice candy!
Kayong maingay. Baka marinig tayo ng bantay.
Ha? May bantay? Sino naman?
Kala ko ba libre yung ice candy?
Ha? Sinabi ko bang libre? Wala akong sinabing libre yun. Sabi ko lang sa inyo na may nakita akong ice candy tree. Ay, hindi ko pala nasabi sa inyo. Ang nagbabantay ay Chokoy.
Ano? Shukoy?
Shh! Huwag kang maingay. Baka marinig tayo. Baka pag narinig tayo nun, kakainin tayo, sabi ng mami ko.
Hala, Tuper! Ayoko na lang manguha dyan. Natatakot akong makain ng shukoy.
Ha? Akala ko ba gusto mo ng ice candy?
Gusto ko nga, pero ayoko na mamakain ng shukoy.
Huwag ka mag-alala, Scarlett. Hindi naman tayo magpapakain sa Chokoy. Tapos sabi ng mami ko, ang Chokoy daw, pag wala pang dumadating na tao, naiinip daw sila, tapos natutulog. Kaya, pag kukuha tayo ng mga ice candy, magdahan-dahan lang tayo para hindi tayo mahalata ng Chokoy.
Talaga ba? O sige, basta magdahan-dahan lang tayo ha. Oo nga, ayoko din kasi makain ng syokoy.
Oo naman, basta wag lang kayo maingay. Kahit ako ayoko makain ng Chokoy. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, manguha na tayo ng ice candy tree.
O sige, sige, Tuper.
O sige, tara na.
Sige, tara.
Wait lang, magdahan-dahan lang kayo ha. Kasi yung Chokoy, ayun no, natutulog.
Grabe naman humilit yung shukoy.
Oo nga.
Nakakatakot.
Basta magdahan-dahan lang kayo ha.
Sige, sige.
Sige, tara na. Ayan! Ay, ang dami!
Mm. Ang sarap naman ito, Tuper. Mm.
Scarlett, huwag ka muna kumain. Baka mahuli tayo ng Chokoy. Manguha ka muna ng marami, tapos doon na tayo kumain sa bahay.
Ay, sorry, Tuper. Ang sarap-sarap kasi. Tignan mo, Tuper, ang dami ko na nakuha, oh.
Oh, tignan mo si Ikoshi, oh, gayahin mo siya, marami nang siyang nakuha. Ikaw, huwag ka muna kumain. Baka pag nahuli tayo dito, tayo yung kainin.
Hala, ayoko pang makain, Tuper. Sorry, Tuper.
Oo na, oo na, huwag ka na maingay. Manguha na tayo. Marami pa doon, oh, doon kayo.
O sige, sige, Tuper. Tara, Ikoshi, doon tayo. O sige, sige. Sige, sige, tara.
Ayan.
Marami pa dito.
Ito pa.
Kunin pa yan.
Wow, kulay dilaw. Ang dami ko nang nakuha. Ay, doon ako banda.
Oh. Ayun! Meron pa sa taas, Ikoshi. Kunin mo, hindi ko maabot.
O sige, ako naabot.
Kunin mo na!
Akin yan. Ito, akin to. Akin to.
Ang lagot ni Koshi. Nagising na siya. Buti na lang nakatulog siya ulit.
Akala nyo, maiisahan nyo ako!
Super, tulong! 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 Super! Super!
Gagawin ko kayong ulam! Akala mo siguro, napatumba mo na ako sa lagay na yan!
Koshi, humingi kayo ng tulong doon! Oh, sige, sige, Super!
Hindi niyo ako matatakasan!
Bilis si Koshi! Patayin mo ako, Scarlett! Scarlett!